Hanggang kailan ang kaya mong hintayin alang-alang sa pag-ibig?
Siguro sa ngayon di pa pwede kasi
Kaya mo bang maghintay ng walang kasiguraduhan o maghihintay ka lang kung may mahihintay ka? Kaya mo bang isantabi ang nararamdaman mo alang-alang sa pangarap ng taong mahal mo? Napanood na ba ninyo yung bagong segment ng It's Showtime na Especially For You? Ito yung segment na kung saan ang ex mo ay hahanapan mo ng bagong friend na kikilalanin niya. Sa madaling sabi, ipapaubaya mo na sa iba ang taong minsan minahal mo o di kaya'y hanggang ngayon ay minamahal mo pa rin. Isa na nga rito ang nakakakilig at masakit na nangyari kina Kyuso at Jaja dahil mahal pa rin nila ang isa't isa.
ah, mahal ko pa rin kasi.
Pumili si Jaja para sa ex niya pero siya pa rin ang pinili.
Alam mo, I still choose you. Ikaw pa rin yung pipiliin ko.
Pero kailangan niya pa rin maghintay para sa pagmamahalan nilang dalawa.
If you want to wait, ganun, ah, siguro makakapag-wait ka.
Ikaw, hanggang kailan o ano ang kaya mong gawin alang-alang sa pag-ibig?
Willing to wait for.
Ginawa ko ang video na ito para ibahagi ang tatlong lesson na natutuhan ko sa sitwasyon ng pag-ibig ni Kyuso at ni Jaja. Lesson number one. Hindi minamadali ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay parang pagsusulit. Kapag nagmamadali ka, madalas nagkakamali ka. May tamang panahon at pagkakataon ng lahat. Malalaman mong handa ka na sa tinatawag nilang commitment o pagpasok sa isang relasyon kapag alam mong nakasettle na ang lahat at wala ka ng ibang iniisip pa at mapagtutuunan mo ng pansin ang mga taong gagawin mong priority. In short, nakapagtapos ka na ng pag-aaral, natupad mo na lahat ng pangarap mo, nasuklian mo na rin ang mga magulang mo, at ngayon, sariling kaligayahan mo na lang ang iisipin mo at magiging priority mo. Lesson number two, magmahal ng walang hinihinging kapalit. Narinig na ba ninyo yung katagang hintayin kita basta may mahihintay ako? Alam nyo, hindi ako sang-ayon sa pahayag na iyan. Para mo na rin kasing sinabing, mamahalin kita basta mamahalin mo rin ako. Dapat kasi kapag nagmahal ka, huwag kang umasang mamahalin ka rin niya pabalik. Mahal mo siya kasi iyon ang nararamdaman mo. Mahalin ka man niya o hindi, at least ipinakita mong totoo ang pagmamahal mo.
Naghintay ka hanggang sa makakaya mo. Ang pag-ibig kasi ay parang isang paghihintay ng isang jeep. Nakakainip at nakakabagot, pero tandaan mong true love waits. Number three na lesson, hindi basta-basta mawawala ang pag-ibig. Madalas buwan o taon man ang lumipas, kapag napakaganda ng memories o di kay solid ang pagmamahal na ipinaramdam sa'yo ng isang tao, never na iyan mawawala sa puso mo. At kung may dumating mang bago, never na iyan mapapalitan at mahihigitan dahil sa magandang ipinakita mo sa kanya. Tandaan mo yan. God bless.